1 minute, brother. Ah, ganda nito oh. Ito pa oh. Ayun oh. Oh. Ila, ang gaganda nito. Oh, mga pinggan oh. Yan. Uy, ang dami. Uy, wow. Ito pa. Puno. Hakot natin ah. Op, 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 op. Hakot ah, hakot. Ay, damage. Ito malalim. Ay, mga idol, ang dami oh.
Walang kapare.
Ah? Ha? Gaganda nito, ang dami ah. Ayan oh. Ayos to ah. Oh. Ang ganda mga idol oh. Uy, IKEA na naman. Uy, ang ganda. Uy. Uy, ang ganda. Oh. Yeah. <laughs> Yeah. Oh. Ito buo siya oh. Swertihan lang talaga dito mga idol. Yan. Huwag po kayo mag-alala. Ito po ay para po sa inyo. Kung ano yung mga nakukuha ko, ito po ay para sa inyo. Ilalagay po natin yan sa balikbayan box. Tapos, ipaparapol po natin yan siyempre. Kasi ang dami pong humihingi. Oh, magandang gabi mga idol. Welcome back sa panibagong video natin. Dito naman po tayo sa ano, sa ating pamumulutan po. Siyempre kasama natin si Ka Angel. Dami talaga mga gamit na tinatapon dito po. Ayun oh.
Ano yung nadadali mo, Lodi?
Ayun oh.
Ano nadadali?
<laughs> Tinatapon na to.
Ano eh?
Ang dami po yan oh. Tapon na po yan oh. Ito tapon na rin po oh. Ang cute nito oh. Oh, basag-basag oh. Sayang. Ito, ang ganda oh. <laughs> Lalawa rin. Oh. Ang ganda oh. Oh. No? Ang ganda sa loob oh. May drawing pa dito to. Ganon din oh. Ayan oh. Ayos ah. Oh, tapon yan. Kung malapit lang sa Pilipinas yan, kunin namin yan. Po. Istante. Mga iniwan na po yan mga idol. Ayan, kakarga na po yan mamaya sa sasakyan. Tulad ng mga ganito, ayan, mga nasa gilid. <laughs> Ito po, hindi po yan tapon. Ikakarga po nila sa truck. Ngayon, doon po tayo sa babasagin. Ay, yung iba, nandito na oh. Ayan oh. Ayan, sa malapit sa garbage. Sayang no, kung malapit lang sa Pilipinas po yan. Ubos talaga yan. Kunting repair na lang. Ngayon, ayun, dito tayo sa babasagin po. Ayan. Hanap tayo. Saan kaya yan si Beastie Body?
Ah, balita. Ano balita, Lodi? Okay na ba yan? Ha? Hindi nga. Ayun oh. Eh, ba't di mo kinuha kung okay na to? At ako ba'y pinagluloko mo? Okay na nga yan. <laughs> Sabi niya, tapon daw, pero hindi naman niya kinukuha. <laughs> Ito, hindi kasi maganda to eh. Ito, pitsil oh. Ayos to. Hugas lang katapat nito. Ayan, makukuha na tayo ng mga platito ngayon. Gawa nung wala na tayong platito. Ayan, ayan, ayos yan, tatlo. Akin na.
Yan pa, yan po.
Ha?
Yan pa.
May bata, abutin mo nga. Pasuyo.
Ito, ang takip dyan.
Yun! Ayos yan ah. To.
Ang ganda nito, oh.
Ayan. Ah. Okay. Dito, dito. Ano to? Op. Ayan, platito oh. Pwede to, lagayan ng mga patis. Ito, to. Ayun oh, mga nakabalot pa oh. Oh, 2, 4. Ano na piraso mga idol? Ito pa, ito pa. Ay, plastic. Ito, to. Ay, may gitna, may ano na, pero okay na to kasi malalim naman eh. Kahit may ano siya sa gitna. Ayun, yun. Ito, to. Ayun. Yeah. Oh. Ito ang dabis. Buo siya oh. Yeah. Uy. Yan. Yung pitsil natin. Yung pitsil natin. Op. Sayang, ito, ang dami oh. Ito, to. Ito, ang dami oh. Yun. Hugasan lang to. Ano nga. Ayun oh, tanggal na siya. Muti siya oh. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Ito, hindi gaano maganda to. May plastic-plastic ah. Ay, hindi. Okay to. Tanggal na naman yung plastic eh. Ayos to. Kunin natin. Ang dami. Ha? Yeah. Kunting-kunting ano lang to, Zonrox. Babara na ng Zonrox to mga idol. Tanggal yan. Ayan oh. Tanggal lang ano yan, Zonrox. Daming puti-puti ah. Ano pa? Wala na? Ito, to. Ha? Trophy? <laughs> Ayos yan. Op. Wala na. Doon pas kabila. Ayun oh. Ito, Lodi. Ba't di mo kinuha?
Ayan oh, hindi mo na, ay may damage. Medyo maitiman. Halika rito, lapit ka. Come to papa. <laughs> Oh, ayos oh. Akala nila marumi pero pag ginanyan mo, oh, come to papa. <laughs> Alin? Ba? Ayaw ko, di ko alam. Ayun no tayo, may pitsil pa doon oh. Oop. Tulak natin to para mapalapit. Masagasaan ang masagasaan. Okay. Ito may damage na siya. Ito may pitsil, plastic. Oh, may damage na din. Sayang, yung iba. Wala tayong gano'n nakuha ah. Up. Excuse me. Wala tayong gano'n nakuha mga idol. Hanap tayo na iba. Kaya nakuha natin oh. Makakarami tayo niyan mga idol. Mamaya maya, tingnan nyo. Punong-puno yan. May mga sandals pa rito oh. Makikita lang. Ay. <laughs> Ha? You want this one? Wait, no, not yet. Wait, wait, I find. Sabi, binibi. Ito oh. Oh, ang ganda mga idol oh. Uy, IKEA na naman. Uy, ang ganda. Uy. Uy, ang ganda. Oop. Ito to, ano to? Yo, this one brother? Uy, lagayan ng ano, wag yan, wag yan, wag yan. To. Ayos to ah. Dito nga rin. Dito nga rin kami kanina. Dito rin kami kanina. Ah, ang dami walang ganong ano. Oh. Oh, baso. Oh. Walang gano'n tayo makuha. <laughs> Ayos to, Lodi oh. May paa. <laughs> Ano yun naman natin kasi to. Oh, di ba? Ano natin, Lodi, ano bang lagayan dito? Ito. Ah, may damage pala yung ano niya. Hop. Eh, nakuha ni ano, ni swerte tayo sa pinggan ha. Nakuha natin yung pinggan. Ito. Ito. Oh, platito eh. Ah, hindi maganda. Ayoko niyan. Ayoko nun. Ayoko nan. Hanap tayo. Yun. Malaki. Ay, ito. Yeah. <laughs> Yeah. Oh. Ito, buo siya oh. Swertihan lang talaga dito mga idol. Ayan. Huwag po kayo mag-alala. Ito po ay para po sa inyo. Kung ano yung mga nakukuha ko, ito po ay para sa inyo. Ilalagay po natin yan sa balikbayan box. Tapos, ipaparapol po natin yan siyempre. Kasi ang dami pong humihingi. Hindi po natin ito mabibigyan. Uy, ang cute pa nito oh. Wala, ang ayos na ito. Walang takip. Takip, walang takip.
Kaya sa inyo po ito mga idol. Kaya pa-subscribe lang po sa ating YouTube channel at siyempre paki-follow na lang po sa ating Facebook page. Ayun, para lagi po kayo updated sa mga video natin in-upload. At saka siyempre pag meron tayong mga binibigay na balikbayan box, pag nagpaparapol po tayo, updated po kayo. Kaya maraming maraming salamat ha.
Para sa ano?
Ha? Oh, ang cute. Lagayan ng ulam. Nakakuha na naman ako.
Ay, plastic pa nga ito.
Oh, di ba? Lagay natin yan dyan.
Para saan to, Lodi?
Ayan. Para sa inyo po ito mga idol. Huwag po kayo mag-alala.
No, hindi. Pang ano to, Lodi?
Ah. Ha?
Pang sauce.
Ayaw ko niyan. Hindi ko type. Kinukuha ni sir, ah. So, wala na siyang gano'n nakuha. Naunahan natin siya, yo. Sa kanya yun eh. <laughs> Ay, mga idol, ang dami oh.
Havaianas, walang kapares.
Ah, ito oh. Ano to?
Bahamas.
Ha? Gaganda nito, ang dami ah. Ayan oh. One flight. Ayos to ah. Ganda, ang dami ah. Ito walang pares oh. Oh. Ay, maliit tsaka malaki. <laughs> Hindi parehas. <laughs> Ha?
39. Ito pares yan.
Hindi nga parehas eh. Ay, ito, ayun oh. Pares oh.
37, 40. Ano ba yan?
437. 37. Tapos to ay ano ba itong masyadong ano dito?
Parehas.
6, tapos 6.
Puro bago.
Tapos ito ay ha?
Puro bago.
Puro bago nga eh. 6. Oh, di ba oh?
Walang kapares dito.
Oh, ale oh.
30.
Ay, ano ba pinaghahagis mo rito sa akin? <laughs>
37, 38, 40. Ayan o.
Wala nga, iba to eh. Oh, maliit saka malaki, walang pares, sayang yun oh. Ganding oh. Nakakuha tayo ng tatlo oh. Ha? Ay, mga ayaw ko niya accessories. Oh, ayaw ko niya. Ay, nakuha natin oh. Oh, di ba? <laughs> Siyempre, hanap tayo. 1 minute, brother. Ah, ganda nito oh. Ito pa oh, ayun oh. Oh. La, ang gaganda nito. Oh, mga pinggan oh. Yan. Uy, ang dami. Uy, wow. Ito pa. Puno, hakot natin ah. Op, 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 op. Hakot ah, hakot. Ay, damage. Ito malalim. Ayan, hakot natin. Plastic. Of 3. Oh, binasag. Binasag na. Yeah. Ang ko rin bayran bayran mo ha. Op.
<laughs> Ayun o. Ayun, nakuha natin oh.
Eh, babasagin lang lahat yan eh.
Kaya nga eh. Kaya nga eh, babasagin nga yan eh. Ayun, nakuha na.
Binasag niya sa harap doon eh.
Ha?
Binasag niya sa...
Oh, ganun yung isang kagaya nito kanina.
Binasag niya, sir.
Binasag niya?
Binasag ko sa harap niya. Ayaw niya ako patayin doon. Binasag niya.
Ay, pangbabasagin lang. Ayun oh, gaganda oh. Oh. Ganda ng kuha natin oh.
Maganda oh, panalo.
Oo. Panalo yan, siyempre. Hugas lang katapat. Uy, may damage pala to. Ito, IKEA to. Ay, hindi. <laughs> Made in China. Wah, nakadali ka. Sana all. Okay. Ba, puno na yung ano natin. Oh. Panalo yan. Bigat na to. Kaya nga eh. Bigat na eh. Oh, puro pinggan. Ah, swerte po. Ah. Ay, maraming maraming salamat mga idol. Hanggang dito lang po ating video. Ito po ay para po sa inyo. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung kayo napadaan, siyempre konti lang din po. Huwag niyo pong kalimutan pindutin ng subscribe. At saka siyempre sama niyo po yung notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod na video na i-upload. At siyempre pakipollow na rin po yung ating Facebook page, Marben Vlog at saka Marben Vlog 2.0. Ito po ay para sa inyo. Ayun. Maraming maraming salamat.